Tayo po'y pinalad na makakausap ang mainit-init pa, ha? Bagong-bago, ha?
Aha.
Katatalaga pa lamang na bagong hepe po ng Tra- Land Transportation Office o L T O sa katauhan po ni Assistant Secretary Markus Lacanilao. Asec Lacanilao, good morning po. Johnny Bañez, Drew Nacino. Live na po tayo sa D W I Z, Aliw Channel twenty-three.
Good morning.
Asec.
Good morning po, Asec.
Good morning, good morning, good morning po, Sir John, Sir Drew, at saka sa lahat po ng mga tag, tagapakinig at ng mga nanonood ngayon sa inyong programa. Magandang umaga po sa inyong lahat.
Alright, maraming maraming salamat po on a busy Tuesday uh, morning at napagbigyan niyo po kaming uh, mabigyan kayo ng uh, pagkakataon na mabigyan ng update uh, yung mga importanteng uh, problema, problema actually, <laughs> na sumalubong sa inyo bilang bagong hepe ng L T O.
<laughs> Opo. Opo. Opo.
Update, uh, Asec uh, Lacanilao, dun sa taga D O T R at saka dun sa controversial na naka-e-vehicle na sinasabing sangkot sa road rage.
Mm.
Opo, uh, kahapon po nung nagbigay po tayo ng uh, uh, mensahe sa kanila, nag-announce ako sa press ko na kailangan nilang i-surrender yung sasakyan.
Hmm?
Tumugon naman po yung, si, yung, yung uh, driver at si Undersecretary uh, Alfonso, kaya pinadala yung sasakyan kasi pina-inform ko rin po ang D O T R dun sa aking uh, gagawing uh, hakbang kasi kailangan po talaga maimbestigahan.
Hmm?
Uh, so nung bandang hapon, dinala po yung sasakyan sa L T O. Yun nga lamang po, uh, Sir John, uh, wala yung ine-expect ko na number ten na plate.
Hmm?
Uh, at saka wala rin yung registered owner.
Hmm?
Uh, kasi sa akin ho, uh, ang power ko na doon sa sasakyan at driver lang eh.
Hmm?
So kailangan kong silang lumitaw para malaman at maimbestigahan.
Hmm?
Uh, pati rin yung sakay, si Usec Alfonso.
Mhm.
Pero ang nangyari nga po, uh, ang pinadala lang uh, sa akin yung uh, sasakyan at uh, yung uh, uh, blinker nakakalas pa.
Ever. Hmm?
Eh, pa po tayo doon kasi yun hong pagkabit ng blinker, hindi naman po yun basta-basta na ilalagay lang eh. Talagang properly installed.
Hmm?
Kaya kailangan malinawan natin bakit yung isang private na sasakyan nakapangalan sa isang kumpanya may nakalagay na ganon. Kaya
Mhm.
Hmm?
kailangan po ng mas malaliman na investigasyon uh, na kaya po ang aming tanggapan una, o kahit na unang araw ko pa lang po ay uh, kailangan po na mas uh, maigting po yung ating pag-iimbestiga dito.
Mm.
Kasi kailangan po malinawan ng taong bayan kung ano po talaga yung nangyari dito.
Hmm? Tama naman.
Bakit po sila nakapag-acquire, uh, baka, baka po, bakit po sila nakakuha ng ng ganong plaka, tsaka yung uh, blinker po ang uh,
Hmm.
Pati yung nagbebenta, Asec, dapat ah, ipatawag nyo.
issue, yung wangwang.
Opo, ah, sa, to- sa, sa kahapon nga ho, ang ah, sinasabi ko, kasi ang tagal na po nating problema yung mga wangwang na yan, sa totoo lang.
Man.
Ah, noon pa, marami na hong pangapanukala ah, o ah, mga ah, utos na itigil na yan.
Mm.
Pero wala pa rin po eh, ang dami pa rin. Kaya nga ho, ah, makikipag-ugnayan din ho ako sa D T I kasi sila ho yung nagre-regulate sa mga tindahan na yung mga nagbebenta na auto supply, eh talagang mapatigil na yan.
Mm.
Kasi kahit saan hong lugar, kahit sa probinsya, makakabili po kayo niyan eh.
Mm. Naman. Man.
Mm.
Alam mo, actually, Asec Lacanilao, i- isa lamang yan ha, sa napakatinding ah, pagsubok at hamon na kakaharapin niyo po bilang bagong kalihim, ah, bilang hepe ng L T O. Ah, meron ka pang binabanggit na seven-point agenda. Eh, hindi ka pa yata nakakapagsimula sa number one. Eh, mukhang mabigat na itong sumalubong sa'yo, Asec Lacanilao.
Opo. Opo, ah, ako naman po ay ah, ah, may direktiba naman po kasi ang ating Pangulo at ang at, ating Pangulong Bongbong Marcos at ang ating Secretary ah, Giovanni Lopez na paigtingin o ayusin lalo na yung mga ganitong mga sitwasyon, lalo na yung mga unay gumagamit nito na mga hindi dapat gumamit. Kasi po yung, balikan ko yung sa wangwang,
Mm. Opo.
Opo.
malinaw naman po yung batas natin kung sino lang po yung dapat gumamit nun.
Mm.
Ah, hindi po lahat ng opisyal ng gobyerno at hindi, lalong-lalo na ang sibilyan na allowed na gumamit ng mga ganyan.
Ang dami niya.
Pinagbabawal po yun.
Mm.
Napakalinaw naman po yung ah, ah, ating ah, batas at lalo na yung ah, kautusan, yung A O regarding dyan.
Mm. Mm.
Ah, doon naman po sa aming ah, seven-point agenda, ah, first, ah, yun hong ah, ah, s- no- non-appearance, yung corruption sa non-appearance.
Mm.
Ah, dapat ho pag paigtingin natin kasi unang-una, ah, na, may, may batas po tayo na dapat sundin na i- required talaga yung mga sasakyan sa proseso na dumaan sila sa P E T C, sa P M V I C, na mag-a-appear sila.
Mm. Mm-hmm.
Kaya alam naman po natin bago ako pumasok dito, chinek ko po lahat yan.
Mm.
Meron pa rin na nag, nag, ah, na non-appearance. Kaya maghihigpit po ako dyan.
Pa. Mm.
Iso-show cause order ko muna sila at ah, may dadaan ko sa proseso at pagka hindi nila napatunayan ng, ng ah, at uh, pag napatunayan namin yung kanilang pagkakamali, eh ang recommendation ko po uh, i-close kaagad.
Mm. Ay.
Pangalawa, opo, yung ah, sabi nga po ng ating Pangulong Bongbong Marcos, yung pagaanin ang buhay ng bawat Pilipino, lalo na ang L T O ho kasi, Ang nagtransact ho sa L T O, yung mga kababayan natin na may kaya sa buhay at hanggang sa pinaka maralita na, na kababayan natin.
Mm. Mm-hmm.
So lahat po tinatamaan eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kapag ka ho nahihirapan yung mga kababayan natin, uh, lalo na karamihan driver, lahat, lahat tayo nagmamaneho.
Po.
Kaya ganun ho kaimportante. Kaya nga sabi ng ating Pangulo, pagaanin ng buhay ng mga bawat Pilipino, lalong-lalo na yung mga nag, uh, na, uh, mga may kailangan o yung nag, nag, nakikipag-ugnayan sa L T O.
Mm. Mm. Po.
So, uh, yun po yung aming uh, priority din. Pangatlo, <clears throat> yun hong um, uh, digitalization ng ibang mga government eh, agencies.
Mm. Mm.
For example, if Bureau of Customs, kagaya ho ngayon, di ba nagkaroon tayo ng problema dyan sa mga luxury vehicles nung naimbestigahan yung mga, yung Discaya.
Mm.
So, yung yung kung yun ho yung importance sa importansya ng digitalization nung uh, connection sa ibang ahensya ng gobyerno para naiiwasan po yung mga smuggling at uh, yung mga um, pilipit na papeles na ginagawa nila sa L T O.
Mm. Mm. Talahib. Po. Asec, Asec Lacanilao, with your indulgence, isa-isahin ko lang po itong pito ha, para kumbagay uh, maging mas malinaw po doon sa ating mga kababayan.
Yes, opo.
Hmm.
Unang-una na, strict implementation of zero corruption and non-appearance policy, holding the principle totoong serbisyo, wag negosyo, eliminating unnecessary processes that cause delays, removing unwarranted expenses to ease the financial burden of the public on the public, full digital, digitalization of L T O systems and integration with other government agencies.
Hmm.
Pang-anim, walang areglo policy, ensuring strict enforcement of non-settlement rules.
Aha.
At panghuli, pangpito, mainstreaming road safety measures across all relevant sectors. Pito lamang po ito, Asec Lacanilao, pero mukhang mabigat-bigat ito, sir, ha?
Opo. Opo. Opo, pero kailangan po kasi natin gawin yan. Sa totoo lang, uh, yun hong uh, pagtatanggal dun sa mga hindi naman kailangan proseso na nagpapahirap po sa ating mga kababayan, eh dapat ho nating tanggalin.
Mm. Mm.
At yung mga fees na dinadagdag na hindi naman dapat uh, idagdag, actually pinag-usapan po namin ni Secretary Lopez yan, binigyan niya ako ng direktiba.
Opo.
Silipin mo nga ito na nadagdag na pahirap sa mga kababayan natin, bakit uh, nag, nagkaroon na
Hmm.
talang nung araw, wala namang ganyan. So yung, yung dinadaan lang po namin sa legal pro- na proseso para po ma, maialis na yung mga ganyang mga bagay.
Opo. Asec, uh, linawin ko lamang ho yung inyo pong uh, utos uh, sa inyo pong uh, unang araw, yung pag-suspend po sa Memorandum Circular V D M twenty twenty-five dash four six six five. Uh, ito ho'y tama ho ba? Epektibo kahapon? Simula kahapon?
Opo, opo. Dalawa po yung uh, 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 si, uh, sinuspindi ko. Una yung November one na na uh, yung yung hulihan uh, na sa mga wala pang plaka at
Mm.
Mm-hmm.
mafa-fine na five thousand.
Mm.
Ganito po kasi yan. <clears throat> Hindi po kasi kasalanan ng taong bayan kung wala pa silang plaka.
Ah, oo.
Mm-hmm.
Kasi uh, tapos i-charge natin sila. Meron tayong mga kababayan na yung sasakyan lang yung hanap buhay nila, pan-deliver nila.
Mm.
Tapos wala silang plaka, ihuhulihin natin, papatigilin natin, eh di titigil sila sa paghahanap buhay. Hindi po tama yan.
Mm.
Yun nga yung diniinan ng ating Pangulong Bongbong Marcos na wag, wag yung mga ganyang mga proseso. So sa akin, uh, temporary muna, isususpend ko muna habang ipag-aralan nating mabuti. Kasi sir, uh, unang-una, dapat nating tingnan kung saan ba may problema.
Mm.
Sa pagro-roll out ba, sa pag-deliver ba, sa mga delivery, sa dealers ba? Kailangan makita na po muna natin mabuti. Kaya ho, ngayong araw na to, pina-audit ko po lahat po ng plaka throughout the Philippines, lahat ng ating opisina, para malaman po natin yung totoong sitwasyon ng plaka para yung pagdi-deliver ma-
Mm. Mm. Mm.
Mm.
makarating sa mga kababayan natin.
Opo.
Kasi may mga report po na yung plaka napunta sa ibang tao na hindi naman para sa kanya.
Mm.
So, yun ho yung dapat nating uh, tingnan mabuti.
Kapalit.
Mm.
Aha.
Meron pang issue, Kuyang uh, Drew, uh, Asec Lacanilao, with your indulgence, mainit-init pa yung
Opo.
Mm.
pasahan ng sisi at turuan.
Ayan na.
Kaugnay dun sa pagre-release ng green uh, plate number sa mga sasakyan na hindi naman e-vehicle.
Sino ba talaga?
Asec.
Kanino ho ba talaga yan, Asec?
Opo. Okay, ganito po yan. Uh, base po sa investigasyon namin, yun hong dalawang sasakyan na nahuli ng uh, Highway Patrol Group ay dapat uh, yung black plate, yung regular plate, hindi po, oh, regular plate, hindi ho siya E V.
Po. Hmm? Ordinary. Po. Ha?
So ngayon, nakakapagtaka na bakit nag, naka, naka, nakakuha ng E V itong uh, mga taong ito. Uh, kaya ting, dapat kaya pinaiimbestigahan ko kung saan po nagmula ito.
Hmm.
Kung yun pa man, nagmula po ba sa dealer o sa amin na, sa aming sa sa L T O na.
T O mismo.
Kailangan pong malaman po natin kung sino po yung mga taong gumagawa nito.
Mm.
Uh, at malaman din natin kung legitimate din yung plaka kasi baka
Hmm. Hmm.
Opo, oo. Mm.
uh, alam naman po natin may mga fake na gumagawa ng plaka online nga. Yun nga rin ho yung pag-uutos ko na paghuhulihin yung mga yon na hindi naman authorized na paggagawa ng mga plaka.
Hmm. Hmm.
Opo. Asec, linawin lang natin ha, isa lang ba ito sa mga nakita nyo o meron pang marahil marami pa na ganyan pong kahalintulad na kaso?
Marami pa.
Uh, mara- uh, marami po, no, na yung mga ganitong kaso na na-report ho sa akin initially ng ating uh, Intelligence Division. So kailangan po natin na talagang uh, seryoso ho yung pag uh, pag-iimbestiga ho dito para malaman ho natin kung sino ba yung mga responsableng mga taong gumagawa nito.
Mm. Mm.
Kasi hindi ho sila nakakatulong eh.
Po.
Kaya ho, uh, ang dami kong mga sinuspend na, uh, isa pa ho kanina, maidagdag ko lang, sinuspend ko din ho yung uh, one-day registration na inimpose nila sa mga dealers nationwide.
Po. Mm-hmm.
Kasi meron hong ano eh, maganda ho yung programa sa totoo lang.
Bilis. Po.
Oo, kaya lang uh, yun hong uh, yung uh, proseso niya dumadaan sa manual. For example, yung mga dealer magdadala ho sila ng uh, one hundred o three hundred uh, na, na batch na dapat nilang iparehistro, inililipat nila manually ah, sa isang sa isang sa sistema ng gobyerno, sa isang dalawa po kasi system ng ano eh ng L T O eh.
Po. Mm-hmm. Mm-hmm. Po.
So yung isang system ililipat sa kabilang system, manual na po 'yon. Napakadelikado noon kasi kung magkamali ng nagpa, magkamali ng input, problema ng makabili na naman ng sasakyan.
Mm. Mm-hmm.
Pangalawa, wala hong online eh na payment na napakadelikado kung kung mano-mano mo dala-dala ang pera, very risky 'yon.
Po.
Uh, kaya ho, yun ho, pinasuspend ko muna.
Mm.
Supposed to be October fifteen po yan eh.
Mm. Asec, ito na lang.
Opo.
Huli na lang ito. Hopefully, <laughs> sa mga maraming katanungan namin, kayo indulgent. Ikaw mismo nakaranas nung unang pasok mo sa iyong tanggapan na alas sais pa lang ng umaga, abay may kumakaway na sa'yo. At mukhang,
Opo.
Malayo pa lang, matatanaw mo na eh.
mukhang fixer ang dating,
Oh.
May gumagano, no?
Asec Lacanilao. <laughs> Matinding hamon sa'yo to.
Opo. Oo.
Asec, uh,
Opo, sa sa totoo lang, uh, nagulat ako. Wala hong, wala pa hong katao-tao kahapon na alas sais, halos wala. Merong meron hong kumakaway na doon bago ako pumasok, bago pumasok doon sa may guard.
ano man fun mo lang yun, Asec Lacanilao.
Oh.
Ano man fun mo lang
Hindi
Uh, sir,
yun.
kasi wini-welcome ka eh, di ba?
ma, ma, mabu,
<laughs> Welcome!
First, first day.
mabuti.
Oh.
Welcome to your uh, new office, Asec Lacanilao.
<laughs> Mabuti nga po, mabuti nga po sana kung gano'n eh.
Yung pala, iba pakay.
Kaya lang hindi po nila kilala yung sasakyan ko.
<laughs>
Eh, akala nila magtatransak ako doon.
Akala nila artista yung sakay, Asec.
Kaya alam naman po.
<laughs>
<laughs> Eh, alam natin, sir, na merong agenda ito. Alam naman natin na lalo na sa amin sa pare-pareho kasi sila ng style eh.
Aha. Po.
Eh galing naman din po tayo sa baba.
Mm.
Alam natin kung ano yung mga mga style nila na ganyan.
Mm. Mm.
Kaya uh, yung uh, sa ating enforcement, sa, ngayon po kasi ako muna po ang uupo sa enforcement para po matutukan talaga yung mga hulihan. Sabi ko nga nung interview ko noon, eh totoong hulihan tayo, hindi yung uh, pauhulihin natin yung mga maliliit na,
Mm. Aha. Hindi photo ops, ha?
So, bawal ang siga.
oo, yung mga, Oh, yes sir, wala, hindi na ho panahon kasi ng mga siga ngayon eh. Wala na hong siga-sigaan.
Mm.
Alright.
Mm.
Oo, oo, talagang kaya nga po ang Pangulo natin, ini, inaayos niya lahat ng mga yan eh.
Uh-huh.
Kaya isa kami, kailangan makipagtulungan kami.
Mm.
Kaya yung mga siga-siga, tap, wag na, tigilan nyo na yan. Hindi nyo na panahon ngayon.
Yun. And speaking of uh, plaka pa rin, ah, Asec, eh, ito matagal na itong problema.
Mm.
Mahigit isang dekada na itong problema eh.
Uh-huh. Uh-huh.
Eh, kamusta na kaya, Asec, ang uh, backlog at uh, yung, naka, yung iba wala pa rin hanggang ngayon eh, no?
Mm. Actually.
Uh, Asec, opo, yung minana po ninyong mga hamon na dyan sa L T O.
Op- Opo, kagaya po ng na-explain ko kanina, yun pong sa plaka natin, uh, yun po yung aming gustong tingnan. Kaya sinuspend ko po yung November one.
Mm.
Kasi kailangan ho natin makita kung nasaan ang problema.
Mm.
Uh, kasi meron na po tayong mga plaka, pero nagkakaroon ng problema sa courier, yung pagdadala ng plaka.
Delivery.
Yung mga hindi dapat na doon mapapunta, napapunta sa kabilang tao, na yung nagkagulo-gulo.
Mm. Mm.
Kasi wala ho yung tamang proseso na ginawa. Kaya kailangan po natin masilip muna yon.
Hmm.
Hindi ho tayo mag-i-impose kaagad na para maperwisyo yung taong bayan, ihuhulihin natin, ipe-penalize natin sa kanila na hindi naman nila kasalanan.
Million pa ba yung backlog natin, Asec?
Pero
Million pa, no? Nasa million pa.
uh, wala na po. Uh, kailangan, yung ngayong araw po, mag-o-audit po kami ng lahat ng plaka.
Nine.
Alright.
Ah.
Uh, hindi ko po masabi ng direkta sa inyo kung ano yung totoong sitwasyon, pero kailangan ko pong i-audit muna. Uh, kaya nagpapa-audit po ako yung lahat ng plaka natin ng buong Pilipinas kung ano ang totoong sitwasyon.
Mm. Mm. Right.
Tapos, uh, ano pa ba? Uh, uh, yun po, yun yung, yung mga importante na, na dapat ma-check uh, kaagad.
Mm. Alright. Asec Lacanilao, nasa inyo po ang pagkakataon. Baka may karagdagan pa po kayong paalala at mensahe, lalo na po doon sa mga mahilig kumaway pagpapasok ng L T O office.
At uh, babala po.
Opo.
<laughs> Babala at
Babala
Opo.
the same time.
sa mga siga.
<laughs> Siga! At V I P!
Oo.
Mga pasaway.
Unang-una, unang-una ho ito ah. Yun hong mga nagwawangwang na hindi otorisado. Malinaw ho ang batas natin kung sino lang yung merong uh, opisina ng gobyerno na pwedeng gumamit ho ng wangwang o blinker. Uh, itong sinasabi ko, nung matagal na hong hindi ini-implement, ngayon i-implement ko ho ito, huli kong huli.
Mm.
Uh, kahit na ano ang status mo o ano ang, ang uh, ano mo uh, posisyon mo at hindi ka authorized gumamit niyan, ay huhulihin po namin ng L T O yan kasi pinagbabawal po yan.
Mm. Mm. Po.
Pangalawa, yun hong mga road rage na nagsisiga-sigaan, tigil-tigilan nyo na ho yan. Uh, hindi na po ito yung panahon na nagsisiga-sigaan kayo, mag, uh, mag-iipit Yung ipitin.
Opo.
Hindi nyo na ho panahon ngayon. Tapos na ho yung mga ganong panahon. Pumun- maging maayos na po tayo. Kailangan ho kasi natin dito disiplina eh. Nawalan ho kayo ng marami hong mga na nawalan ng disiplina. Kaya inuuna muna namin ang disiplina sa loob din muna ng aming uh, opisina sa L T O. Kaya sinasabi ko nga sa mga empleyado, importante may disiplina. Kung wala kayong disiplina, walang mangyayari sa, sa mga ini-impose nyo sa labas eh. Pangalawa, yung mga enforcers ng, ng, ng L T O na nakamotor na mahuhuli kayo, kayo nga walang helmet, ay hindi na ho po pwede yan.
Alright.
Eh, pag may report ho sa akin na ganyan, eh antimano ho, eh tatanggalin ko yung mga enforcer na, ng L T O na nagmumotor ng walang helmet. Kasi dapat maging example po tayo sa, sa kanila.
Po. Tama. Po. Right.
At saka po yung mga kababayan naman natin, dahil uh, pinastop ko po muna yung November one, hindi naman po ibig sabihin eh basta kayo lalabas nang wala kayong proper na dokumento kung walang uh, wala pa kayong plaka. Kumuha po kayo ng authorization sa L T O, sa lahat ng mga opisina ng L T O para po makalabas kayo ng legal, hindi po kayo hulihin.
Hmm. Opo.
Kasi kung wala pa kayong plaka at wala naman po kayong authorization, eh mapipilitan po kayong hulihin.
Hindi sa fixer.
Opo.
Yun lamang po. So, uh, ano lang po tayo, sumunod lang po tayo sa tama, uh, may, magkaroon lang po tayo ng proper na disiplina, uh, mas maayos po natin lahat.
Sek, mabigat-bigat ha. Po. Hmm.
Kasi yun naman po ang gusto natin lahat, lalong-lalo na ang ating Pangulo, gusto niya na mas mapagaan ang buhay ng bawat Pilipino. Kaya inaayos naman po namin yung mga maliliit na mga dapat ayusin na yan. Kaya po pagdating sa plaka, pipilitin po namin sa lalong madaling panahon, pati ho yung report dito sa mga smuggled vehicles, itatapusin ko ho sa lalong madaling panahon.
Alright. Po. Asec, medyo mabigat-bigat ha, pero good luck. Ingat po kayo at uh, congratulations na rin sa pagkakatalaga niyo dyan sa L T O.
Apo.
Good luck po.
Apo.
Good luck. Good morning. Thank you,
Maraming
Salamat po, Asec.
sir. Thank you.
salamat po.
Ingat po.
Maraming salamat po. Thank
Opo.
Congratulations po.
you. Thank you po.
Good morning.
Thank you. Thank you.
Thank you po.
Alright. Mabigat ha. Mabigat.
Si uh, Asec Markus Lacanilao, ang hepe po ng Land Transportation Office.
Ha? Alam